Umakyat na sa ₱151.3 million ang pinsala sa agrikultura ng El Niño. Sa latest El Niño Bulletin ng Department of Agriculture, higit 3,000 ektaryang palayan ang nasira partikular sa Western Visayas at Zamboanga. Para pag-usapan yan, makakasama natin si Communications Assistant Secretary Joey Villarama, ang tagapagsalita ng Task Force El Niño. Magandang tanghali sa iyo, ASEC.
Magandang tanghali sa iyo, Cheryl, at sa mga nanonood sa iyong programa.
ASEC, karamihan po dito sa damage na naitala ay pawang sa rice-producing regions. Kumusta po ang ating supply?
Actually, Cheryl, kaninang umaga ay nagkaroon ng sectoral meeting kung saan nagbalita si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel na sapat ang ating supply ng bigas, hindi lamang ng bigas, kundi pati ng iba pang basic commodities like mais, asukal, pati na rin ng pork at chicken. So, nabanggit mo na sa Zamboanga Peninsula at sa Western Visayas na e-experience o nafe-feel yung impact nitong strong El Niño phenomenon. Pero ginagawa naman po lahat ng gobyerno, lalo na ng Task Force El Niño ang lahat para matulungan ang mga affected na farmers at mga residente sa mga rehiyon na iyon.
ASEC, ayon po sa PAGASA, posibleng tumagal nga ang epekto ng strong El Niño hanggang second quarter daw po ng taon. Nakikita nyo bang magkakaroon ng kakulangan sa supply ng bigas? Bagamat sabi nyo nga po, ayon sa ating Secretary ng DA, ay sapat pa for now. At bukod din sa palay, anong agricultural products pa ang posibleng maapektuhan?
Actually, Cheryl, in terms of the forecast, dun sa latest update ng PAGASA sa second meeting ng Task Force El Niño sa OCD kahapon, ang impact ng strong El Niño is expected ngayong buwan, January and February. Tapos, we will need to gather and study data and models to see if strong, makakategorize pa ba na strong El Niño in the succeeding months of March to May. And then by June, magkakaroon na po ng tinatawag na El Niño Southern Oscillation Neutral, which is neither El Niño nor La Niña. So yes, strong El Niño will be experienced until February, and it will be continue to persist until May. Pero we shall wait and see kung ano yung impact after February. In terms of supply, dahil nakakatulong din po yung Or import agreements na nasecure natin from other countries like Vietnam, which the President recently visited. So stable po ang supply ng bigas, I would say until the second quarter of the year based on the report by the DA today. In terms of other commodities, ang bigas talaga ang pinaka naapektuhan nitong El Niño dahil nga po maraming tubig na kailangan gamitin para magtanim ng bigas. Pero tinutulungan po natin ang mga magsasaka in terms of farming inputs, in terms of improving irrigation canals, in terms of repairing small irrigation systems para po meron silang sapat na supply ng tubig. And as I said, the other commodities, okay naman po siya despite the onslaught of this strong El Niño this February.
So ito pong interventions na ginagawa po ng task force ay nasimulan na.
Actually, yes, Cheryl, even before the executive order reactivating and reconstituting the El Niño Task Force, if you recall, the president has been repeatedly saying since, I guess, November and December that we need to prepare, the government needs to prepare to stave off the effects of El Niño phenomenon. And then upon the reconstitution of the El Niño Task Force, mas nagkaroon lang po ng structure. If you recall po, the task force in the past is composed of a dozen or more than a dozen agencies. I think 20 pa nga. Ngayon, very specific at focused ang constitution, ang composition ng task force to include national defense, agriculture, environment, health, interior local government, NEDA, and DOE. Pero it doesn't mean na dahil na-reduce po yung principal agencies that will be tasked to look after the effects of El Niño, eh hindi po magtutulungan ang buong gobyerno. As the President keeps saying, addressing El Niño is a whole of government approach.
Asec Villarama, kumustahin na rin po namin ang ating water at power supply. Makakasiguro po ba na hindi tayo kakapusin sa mga susunod na buwan?
Yes, Cheryl, sa report po kahapon ng DENR, pati ng DOE, in terms of dam levels, sufficient po yan. At meron pong backup na ginagawa sa Metro Manila in particular, which is the construction and completion of deep wells. In terms of energy, the DOE is not foreseeing any reduction or interruption in supply. Pero po, Kailangan po natin ng mitigating measures at ng backup measures, especially in critical institutions like public hospitals and security installations. So bukod po sa assurance from DOE na sapat ang supply ng enerhiya, eh naglalaan din po sila ng mga generators dun sa mga critical infrastructure.
Maraming salamat sa inyong oras, Assistant Secretary Joey Villarama, ang tagapagsalita ng Task Force El Niño. Magandang hapon.